Yan. Suka. Tapos ito naman guys yung akin. Siyempre meron din yung toppings, sabay suka. Let's go. Tikman natin.
Ngayong araw guys, samahan nyo nga pala kami manguha nitong malalaking talaba at gumawa ng napakasarap na sausawan at mag food trip na rin guys dito sa ating mangroves. At grabe guys yung mga nakuha namin ditong talaba, sobrang lalaki talaga guys at napakatataba. Kaya nga ngayong araw guys, samahan nyo kami sa ating adventure. What's up mga kanapadaan lang, what's up mga kamangrove. So ngayong araw guys ay may another adventure na naman tayo, let's go. Ang gagamitin nga pala guys nating bangka ngayong araw, itong bangka nating kulay blue na jet ski. Kaya nga guys, dali-dali kami dumaan dito sa Lagusan patungo doon sa mga malalaking talaba para makakuha na guys kami ng marami at malalaking talaba doon.
Buhaya, mababangga dugong, mababangga dugong, mababangga.
Grabe, napakalupit talaga magmaneho ni Dugong, muntikan na kami mabangga. Tapos kung mapapansin nyo guys, talaga nakakatakot dito sa dinadaanan namin kasi parang napapanood namin to sa mga movie na bigla na lang may buayang kumakagat. Medyo malabo pa rin nga guys ang tubig dito sa mangroves natin ngayong araw kasi ilang araw guys walang tigil ang ulan dito tuwing gabi. Makalipas nga lang guys ang halos 20 minutes namin pagsasagwa ni Dugong at pagtatawanan ay nandito na rin at nakarating na rin kami dito sa spot natin. Pagkarating nga pala guys namin dito ay nakita ko agad yung mga malalaking talaba dito sa gilid at eto nga guys, nakabuka lang sila. Tapos pag hinawakan natin guys, eh medyo nahihiya sila, tumiikom. Grabe, sobrang laki nitong isang nakita kong talaba na to. Talaga naman jumbo talaga yung size niya.
Dami dito guys talaba.
Yan guys. Ang laki.
Ito rin guys oh. Ang laki din oh. Grabe oh.
At meron pa kasama siyang anak.
Ito pa oh. Halos kasi lalaki ng mga palad natin oh.
Malaki guys.
Sarap nito yung food trip mamaya. Dito lang yan guys, buong dito sa paligid, napakarami dito.
<laughs> Share ko nga lang guys sa inyo, pag nangunguha nga pala dapat ng talaba, dapat dahan-dahan lang kayo sa pagkapa niyan guys kasi medyo matatalas talaga yan at masusugatan kayo sa inyong mga kamay. Buti na lang guys, makapal na yung kalyo namin sa kamay ni Dugong.
Aray ko. Talaba. Dahil talaba guys. Iba basag-basag na. Pero kahit pa paano. Parang yung mga nakuha natin oh. Ayan oh. Isa, dalawa, tatlo. Ang lalaki niyan. Sarap niyan mamaya. Ito na yung mga kuha natin na iba. Ayan. Medyo marami na rin yung mga nakuha natin. Hawa pa tayo.
Kung mapapansin nyo guys, ay talaga namang napakalalaki at napakajumbo nito mga talaba natin nakukuha guys kasi madalang nga pala guys yung mga nangunguha dito at nakalubog lang sila dito sa ilalim ng putik. Medyo mahirap nga lang guys silang hanapin dahil kailangan mong kapain ng mga kamay nyo at medyo masusugatan talaga kayo. Makalipas nga lang guys yung ilang minuto namin pag-ikot dito, ay eto na kaagad yung nakuha namin. Medyo marami na rin kaagad at grabe, sobrang lalaki talaga. Dito nga pala guys sa lugar namin ay madalang lang ang bumibili nitong mga talaba. Ang kadalasan guys binibili nila yung mga lukan kasi guys yun ang sikat sa amin.
Tapos ayun na nga guys, ano, humanap nga lang kami guys dito ni Dugong na malilom dito sa may tabing gilid at dito na rin namin lilinisan itong mga nakuha namin talaba. Habang inaalis ko nga guys yung mga ibang parte nitong talaba, tuwang-tuwa dito si Dugong at mapapa-food trip na naman daw kami ngayong araw dito sa gitna ng mga mangroves. Kaya nga guys, sabi ko sa kanya, siya na lang muna magprito nitong dinala naming isdang tinapa. Guys, alam nyo ba yung tinapang isda? Ito nga pala guys ang style ng tinapa dito sa lugar namin.
Ako'y palarin.
<laughs> Sige guys.
Ako'y natalsikan ng mantika. <laughs>
Makalipas nga lang guys ang ilang minuto, grabe, sunog na ni Dugong itong amin niluluto. Di ba sabi ko sa inyo guys, expert yan si Dugong magsunog ng mga pinirito. At ako naman guys, ay dali-dali na rin akong gumawa dito ng sausawan para doon sa bumukbangin nating mga talaba. Nagayat nga lang guys ako ng sibuyas at bawang, tapos nilagyan ko na rin itong isang pirasong kamatis, tapos lalagyan nga pala guys natin ng asin, tapos itong mahalang na sili. Grabe, sobrang solid niyan mamaya. Syempre hindi mawawala dyan guys ang suka, tapos pinisaan ko na rin guys ng dalawang pirasong kalamansi. Talaga naman guys, sobrang yummy yan mamaya, talagang matatakam kayo. Hinalo-halo ko nga lang guys dito yung ginawa naming sausawan, tapos ayun, binuksan ko na rin kaagad dito ng isa-isa yung mga malalaking talaba natin. At kung makikita nyo naman guys, so pagkabukas ko nga lang pala nitong isang malaking talaba natin, ay grabe, sobrang taba nga pala niyan.
Grabe yan, oh. Whew. Laki. Ah.
After nga lang guys ng ilang minuto ay natapos na rin ako sa pagbubukas nitong mga talaba natin na malalaki at matataba. Kaya nga kaagad ko nilagay dito sa plato yan, tapos nilagay ko yung sausawan natin doon sa pinakang gitnaan niya. Syempre guys, hindi pa rin namin kinalimutan ni Dugong yung bahaw. At bago kumain guys, syempre wag natin kakalimutang magdasal sa pag-iingat palagi sa ating pagbablog.
So ayun na guys, lalagyan na natin yung first bite natin, oh. Kay dogs guys. Ayusin, matataktak yan. Suka. Tapos ito naman guys yung akin. Syempre meron din yung toppings, sabay suka. Let's go. Tikman natin. Solid. Masamid pa ako. Sarap. Grabe guys, nasampid ako doon sa unang subo na yun, ah. Ulitin natin. Grabe to. Let's go. Sabay bahaw. Sarap.
Kaya ngayong araw guys, pagpasensyaan nyo na muna at matatakam na naman kayo dito sa pinufood trip namin ni Dugong dito sa gitna ng mga mangroves. At kung natakam kayo guys, pakishare naman itong video na to para makabawi kayo sa iba.
At paki-comment nga guys sa baba kung nakaranas na kayo ng mga ganitong gawain dito sa mangroves, yung ganitong eksena guys na sobrang saya talaga at napakasarap ng mga kinakain nyo. Iba kasi guys talaga pag kumakain dito sa mga gitna ng mangroves, talaga namang solid na solid yung adventure nyo at halos bumalik kayo sa pagkabata ng mga panahong layas pa kayo. Kaya hanggang dito na lang guys muna yung video na to at kita-kits na lang. Pero joke lang yung guys, share ko nga lang pala guys itong aming lakad nung nakaraang araw. Nag-meeting nga pala guys sa mga Oriental Mindoro vloggers para sa gaganaping Grand Ball namin sa December. Pero ang hindi nila alam guys, kaya kami umattend dito para makainom kami ng pizza at makakain itong mga milk tea. Ayun o, baliktad. Nagulat nga lang guys kami sa milk tea dito ni Dugong. Grabe, sobrang tangkad talaga. Parang si Dugong lang. Kaya tuwang-tuwa si Dugong dyan. Kaya hanggang dito na lang muna guys. Kita-kits na lang ulit tayo bukas.
Salamat sa panonood guys. Ha ha. <laughs>